Maayong adlaw sa tanan, no. So for today's video guys, matatag sa iyo unsay sayo nga alas diyes naman. So operation laba jud ta ani karon guys. So bitaw guys, alas diyes sayo pa man diri sa syudad, pero nasa bukid kaning alas diyes udto na jud kay ni siya guys. Gabi dugay kay mga tulog paggabi diri sa syudad guys oy. Alauna to alas dos, mao pa ting tulog diri manang makamata ka alas diyes gyud. So karon guys, operation laba lagi ta ani kay wa man tay labandera dire. Naglagyo man gud sa akong labandera, nag L D R man gud. So mo nang solo flight jud kong panlaba ni karon, murag jud daghan daghan natong labhonon ba. Kay nang medyo baho na, so operation laba ta ani. Murag makabalo jud ang partner ani kay iguli nako akong partner magud laba gud. So dire karon kay solo man ta, wa man tay kauban dire, atong partner to mas layo. So maningkamot ta nga kita mo laba sa atong kaugalingon nga sanina. Muna makaingon jud nga di lalim jud ay malaba pod ay jud guys, no. Munang ikuan jud nato, i-presyo nato tong mga nanay kay mo mo labandera gyud nato sa una sa gagmay pa ta. Kay di jud lalim di ay nagtuo ta nga abig sayon ra man laba, pero kapoy jud ay guys. Maunang pasalapan pasalamatan po nato atong mga partner, atong mga nanay kay mo jud to na ilang trabaho. Makaingon ta nga awa kay trabaho, pero tinuod guys, kapoy jud ay maglaba jud ay guys. Mo mo bisag mora na trabaho sa atong mga partner, kapoy jud taon manlaba oy. Mao na magsolo jud ta og laba ani bitaw guys oy. Mamaor nato naglaba ni, total wala bitaw ni buling, wala ni mga mansa kay na syudad man ta nagpuyo. So di ba guys, sumanahon guys, tingala karon guys, manghalay na ni siya. Oh, taod-taod ani guys. Ma mauga na ni kong nilabhan. So mao to guys ha. See you next video. Bye bye guys. Kuya wag sounds oy.